Morning guys. Uh, dito kami ngayon sa Roxas Boulevard sa Dolomite Beach. So kasama ko yung mga anak ko, ayan oh. Si Christian, Alter, tsaka si J R. So pasyal kami sa Dolomite Beach kasi first time nila dito. So pinasyal ko sila, ayan. Say hi. So ayan yung Dolomite Beach.
Pwede pumasok dito? Uli.
Ayan.
Entrance. Kuya, doon ang entrance oh.
So Roxas Boulevard. Doon yung agency namin. So dyan oh, Army Navy, hamburger, mahal masyado. So papasok kami dito sa entrance. Say hi.
Yo!
Yo, what's up?
Yo!
<laughs> Mag-live day tayo, live. So ito yung entrance. Manila Bay Walk, Dolomite Beach. Yun, dito tayo.
Eh, bawal ang pagkain sa loob, sir.
Oh, walang pagkain. Ay, hindi. Baon lang yan, baon kasi
Kaya nga, bawal ipasok, sir.
Oo nga, oo nga po.
Kaya naka, basahin na nila ba, sir?
Bawal din po ipasok.
No food allowed.
Saan na lang?
Ipasok lang, sir.
iwan lang namin muna.
Hindi, bawal iwan, sir. Nakikita tayo sa camera.
Pa- pasalubong kasi namin to eh.
Ay, doon ako, basahin mo rito.
Bantay mo muna sa labas. Mamaya salitan na lang kayo.
Ha?
O, kasi bawal ipasok.
Hindi ba namin, ay pasok ko dito na lang.
Yan ang chinecheck namin, sir, sa bag.
Ha?
Bali, wala yung pag-check namin.
Ha?
Pwede na lang ako doon. Dito na lang ako.
I- iwan ka?
Mamaya pasok ka na lang. Tapos yung isa
Ay, hindi. Ah, okay na
Hindi,
naman bantay.
lang sila. Sila na lang doon.
hindi na papasok oh. Kasi pasalubong yan eh. Galing kami simba eh.
Protocol, sir. Pasensya na, sir. Kaya kung anong sinasabi dito sa ano, yan ang sinusunod namin.
Ay, sayang. Mag, wala picture-picture sana kami.
Eh, wala doon sa may tindahan. Uh, nagtatanggap naman na may nagtinda ron.
Oh.
Pwede man nang iwan doon.
Bawal pala yung pagkain dito.
Apo, mga plastic bottle, bawal.
Oh.
Kung tubig may nakatumbler, pwede.
Kung dito, okay lang. Iwan lang dito. Dahil saglit lang naman kami.
Diyan, nakikita kayo sa camera, sir. Hindi kami nagpapaiwan. Baka mamaya sabihin ng tao, bias kami. Yung iba, nagpaalam, di kami pumayag.
Hmm.
Tapos kayo, payagan namin. So, yun lang ayaw namin, sir, na sabihan kami na bias kami, unfair.
Kaya nga eh, no. Sayang. Kulang yung kwan namin eh, grupo eh. <laughs> Ha?
Hindi na po kayo. Sumusunod lang po kami sa trabaho.
Kaya nga. Pero,
Magano?
iwan na lang doon sa kabila.
Doon sa may tindahan dyan, nagtanggap na namin ng paiwan. Doon na namin tinuro yung mga nag-iwan na pagkain.
Um, ah, picture picture, bawal bawal daw yung pagkain dito.
Eh, driver na niya.
So, yung pasalubong namin na pagkain, hindi nakapasok.
Sa likod ng C R, ma'am. Sa likod. Puro talikod.
<clears throat> So iwan na lang yung isang kasama namin. Ha?
Sino po may-ari ng tindahan dito sa labas?
Hmm, ito yung Dolomite Beach.
Yung ice cream?
Man-made white sand. Sus, dati dito pa yun eh.
Sino po may-ari ng ice cream dito sa labas?
Ah, grabe.
Ice cream yummy.
Ayun. Oh, picture, picture.
Picture, picture ko dito diyan.
Oh, picture, picture.
Patay yung ka.
Ayan oh.
Gigi, gigi.
Ito na ngayon ang Dolomite Beach. Dito sa Roxas Boulevard.
One, two, three, go.
Punta tayo doon.
One, two, three, go.
Yun oh. Ganda na dito oh. Yan. Oh, may mga turista. So dito yung U S Embassy. Ayan. Sobrang init. Doon yung M O A, Mall of Asia. Yan. Mana mo?
Tay.
Init, picture, picture mo.
Wala dito.
Oh, M O A. Ito. Ana rito, M O A.
Dito.
Init eh.
Ta.
Di para.
Dito daw.
Ha?
Pagod Sculptor.
Ta, turo ta rito. Na dito. Sa exit.
Biarta, biarta. Kami kami.
Ikaw. Eh. So maganda na yung Dolomite Beach. Ayan. Okay, hanggang sa muli mga katits. Thank you.